Bakit ang mga babae kahit harap-harapan ng niloloko ay sila pa ang kumakapit, umiiyak, umaasa? Simple lang, hindi lahat ng nakakulong may rehas. Minsan puso mismo ang bilangguan. Alam mo kung bakit maraming babae ang nagpapakamartir kahit obvious na ang panlilinlang? Hindi dahil mahina sila, hindi dahil tanga sila, at hindi dahil wala silang choice. Ito ang totoong dark psychology dito. Una, trauma bonding. Yung lalaking nanakit sa kanila, siya rin yung nagpasaya. Pain plus affection, equals addiction. At kahit wasak ka na, babalik ka kung saan ka nasanay. Pangalawa, the hope trap. Magbabago siya. Baka ako ang problema. Siguro pag nagtiis ako, tatino na siya. Pero hindi siya nagbabago, ikaw lang ang nauubos. Pangatlo, emotional investment. Pag nagmahal ang babae, buo. At kapag buo ang ibinigay mo, kahit durog ka na, inaayos mo pa rin yung taong ayaw ayusin ang sarili niya. Pang-apat, fear of starting over. Mas madaling tiisin ang sakit na kilala mo kaysa harapin ang bukas na hindi mo alam. Yan ang pinakamalupit na psychological trap. At ito, ang pinakamataas na level ng manipulation. The I can change him illusion. Pag naniwala kang kaya mong baguhin ang lalaki, automatic, ikaw ang nagiging prisoner. Kaya tandaan mo, hindi ka martir dahil mahal mo siya. Nagpapakamartir ka dahil minamanipula ka ng sariling emosyon. At ang unang hakbang para makalaya ay tanggapin na hindi mo kayang baguhin ang taong ayaw magbago.